Wow. So gala lang tayo dito mga paps. Titingnan natin kung anong mayroon dito. And cats. <laughs> Yun, good afternoon mga paps. Ngayon ay araw ng Sunday mga paps. So dadaan tayo sa Toa Payoh. Sinilagyan nila ng mga food cart doon sa may Toa Payoh mga paps. So dadaan tayo ng Toa Payoh. Tara, samahan nyo ako mga paps. Ngayon ay araw ng Sunday, no. So time check tayo ay alas 5, 5:30 na ng hapon mga paps. So bawi na rin ako galing ng work. So ayan, try natin yung pagkain nila doon kung masarap ba o hindi. Ang daming garage. So ang daming garage dito. Dito tayo ngayon sa may Toa Payoh mga paps, no.
I keep waiting for you to call.
So titingin-tingin tayo dito ng ano, mga garage.
I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again.
May bagong tinayo dito ng ano, garage.
I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
Yun na ito, leader, oh. Parang gawa sa kawayan.
I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be here sacrificing love. Before you I will. You should be here with me. No wasting time, yeah, you've been on my mind. Don't overthink it, you were there from the start when my heart became yours. Don't say we're over, you should be here with me. I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be here sacrificing love. Before you I will. I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be a sacrificing love. Before you I will. You should be here with me. No wasting time, yeah, you've been on my mind. Don't overthink it, you were there from the start when my heart became yours. Don't say we're over, you should be here with me. I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be a sacrificing love. Before you I will. I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be a sacrificing love. Before you I will. You should be here with me. No wasting time, yeah, you've been on my mind. Don't overthink it, you were there from the start when my heart became yours. Don't say we're over, you should be here with me.
I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be a sacrificing love. Before you I will. I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
<laughs> Parang giniling na barbecue. May kahawig siyang lasa sa ano mga paps, yung tawag nito. May kahawig siyang lasang ano, yung parang tosino <laughs> na ano. Parang lasang tosino. Sarap. So tambay muna tayo dito mga paps. Kain-kain muna tayo dito. So ang daming pagkain dito. Twist potato, $3. Naubos ko na mga paps, pero ano, masarap yung lasa niya. May kahawig sa tosino. Tapos tikman natin tong ano, yung mango. Masarap ba ito? Sarap. Masarap yung mango. Yun. Yung nakain natin barbecue na parang chicken barbecue. Kung i-rate ko sa lasa sa panglasang Pinoy sa 1 to 5, siguro nasa mga 4. Pwede siya sa Pilipino. Kasi may lasa lang siyang ano, yung may tawag dito, yung lemongrass. So dito naman may burger. Burger. Kebab. Try natin tong ano, try ko tong chicken kebabs na $4 yung ano, isang piraso. Mayroon ding beef kaso $5. So try tayo ulit.
Arabica kebabs. Pero shawarma to sa atin mga paps. So mayroon pa tayong ano, natitirang $4. So try natin to sa parang plancha. Oh, di ba? Wala nang ano, hindi ka na mahirapan mag-slice. Kumbaga ano na, parang machine na talaga yung ano, no. Nag-slice. So sa atin inano pa yan eh, yung hinihiwa. $4 for chicken kebab ah. Try natin mga paps yung order natin, no. This one what? Mayonnaise?
Cheese mayonnaise.
Cheese mayonnaise, okay. Thank you. Nakabili na tayo mga paps. Try natin yung lasa nito. So, napakahirap lang dito mag-ano mga paps. Mamaya kainin ko sa daan. So yun, pahinga muna tayo dito mga paps. Kainin muna natin yung ano. Kainin ko muna yung nabili ko doong ano, tawag nito. Yung chicken kebab. Pero shawarma to, sa chicken shawarma to rin mga paps. So kebab yun sa kanila rito, tawag. So wala naman ba kakaiba, parang ganito naman din yun sa atin eh. Yan o. So try natin kung okay, kung masarap o hindi. Mas masarap pa rin yun sa atin mga paps. Dito mas ano, yung lasa ay matamis. Tapos yung doon na ginagamit niya iba. Hindi katulad yun sa atin na yung chicken shawarma sa atin na ano, yung wrapper na ginagamit magkaiba. Ito mararasahan mo yung ano, chili sauce. Chili sauce sa ketchup lang. So para sa akin na $4 hindi worth it. Hindi sa ano, hindi sa success sa $4. Pwede siguro mga $250. <laughs> Doon lasa niya.
Like you're coming, 'cause I feel I keep waiting for you to call.
Ito masarap, mango. Ang bili natin dito ay $2.
Need a miracle, wasted again.
Ito okay.
I tell my friends I'm feeling like you're coming, 'cause I feel
Masarap. Mga paps. Parang ano lang, parang sandwich. Yung malasahan mo lang dito yung ano, yung chili sauce. Wala siyang ka-creamy-creamy na ano sa loob.
I'm waiting for the special
Sayang pag hindi ubusin. So para sa akin hindi worth it yung ano, binayad natin dito na $4. Ang lasa niya ay maano lang yung matomato. Chili sauce lang yung malasahan mo. So yung ano talaga yung tawag dito. Yung ano, mayonnaise wala. Hindi malasahan mo na may mayonnaise. Hindi siya worth it sa ano, sa $4. Ang masarap yung ano, yung satay na Thai style. Malasa. Tapos ito yung mango. Thai mango juice din to. Masarap. Yun.
I'm waiting for the special touch you give.
Ubus na.
I'm needing it more than I ever did. Don't wanna be a sacrificing love. For you I will. I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again.
Ito masarap.
I'm feeling like you're coming,
Tama-tama sa paglalakad ko at mainit. Sakto. Eh mga paps, tapos na akong kumain mga paps. So liligpitin ko na lang to at itatapon ko sa tamang basurahan. Kasi dito bawal lang pakalat-kalat dito sa Singapore mga paps. Kailangan na tapon mo yung basura mo sa tamang tapunan, hindi yung kung saan saan. So ayan, maraming maraming salamat at na-experience nyo naman yung araw na to, no, sa kung saan tayo sinubukan natin kumain sa may food cart dito sa may ano, Singapore. So yan nga, sabi ko sa inyo, mas masarap pa yung lasa sa atin ng ano, ng shawarma kaysa dito, no. Pero iba yung tawag niya, kebab yung tawag dito, chicken kebab. Pero sa atin yung chicken shawarma yun.
So ayan na, maraming maraming salamat mga paps at nakarating kayo sa dulo ng aking vlog ngayon. So papaalam na ako at ako uwi na naman. So hanggang dito na lang at palagi kayo mag-iingat. Bye bye.